Ah, inggit sila, Cheche.
<laughs> Andito na kami.
Nye, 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 nye.
Ang ganda ng araw. <laughs> Ayun na yung Universal. Kita niyo yung Universal? Ayan oh. Amoy pancake. <laughs> Yeah.
Ayan, oh.
Oh, cute guys. So true. Ay, natakpan yung isa.
Saan?
Pwede ko na, mare.
Nan, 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 nan.
Doon tayo sa mausok-usok.
Ano?
Doon sa mausok-usok. Doon tayo makukuha. Para mainggit ang mga bakla.
Ay, yung ticket, but actually dito, kailangan magpa-booking ka daw.
O kasi booking na siya.
Bago ka makuha ng ticket. Yeah.
Hindi siya, ano, on the spot.
Hindi siya pwede on the day na bibili ka ng ticket kasi wala kang mabibili.
Social.
<laughs> Oo.
Kasi sarado. Close na. Bakit ba?
There's a Universal. Daming tao. Strawberry che Strawberry and Cheche, sana wag kayo mainggit. <laughs>